Hi everyone, I'm Arwin Golani. So today is Friday and of course guys, my day off. So ang dami kong gagawin today dahil nga maglilinis ako, maglalaba. Basta iayusin ko guys ang aking kwarto ngayon kasi sobrang kalat na sobrang tagal na panahon na, na hindi na ako nakapaglinis. So pagkagising ko pala guys is nagpainit muna ako ng water kasi magkakape ako kasi nga anong oras is already twelve o'clock guys ng hapon dito sa Saudi Arabia. After ko nga pala guys magpainit ng tubig is pumunta naman ako sa C R para maghilamos kasi guys baka meron tayo pang mga, di ba, may nakadikit pa na chocolate sa ating mata. <laughs> So hilamos muna tayo para fresh tayo kahit paano pag may tao naman pumunta dito, hindi tayo nakakahiya, di ba? Kumbaga ready tayo para harapin kung sino man ang darating ng mga tao. So after nga pala guys maghilamos is sinegregate ko man guys ang aking damit kasi nga maglalaba tayo ngayon. So every week pala guys is one time lang ako naglalaba. So inuna ko muna guys yung mga t-shirts and saka yung aking mga underwear. Pinagsabay ko na lang siya sa pagsalang dito sa aking washing machine. So hihuli ko pala dito guys ang aking pantalon at saka mga medyas, pagsasamahin ko naman yun. Ganun ako guys maglaba para mabilisan, para dalawang salang lang talaga ako dito. So bali wala pala ako dito guys, sabon-buti na lang yung kasamaan ko is meron pa siyang liquid. So yun muna ang ginamit ko dito sa aking paglabas, diba? Babayaran na lang natin. <laughs> Joke lang. So syempre guys, ganun kami dito. Kung sino mayroon, nagbibigayan lang kami. Ganun kami kabait dito sa aking tinitirahan, diba? And after ko pala guys, isalang aking labahan is ang akin naman guys punda ng unan is papalitan ko naman guys. Sobrang tagal na to. Siguro isang, na, isang taon na ito hindi ko pinalitan. <laughs> Sobrang busy ko kasi hindi ko masyado nakakapagpalit, joke lang. Pero it's time naman para palitan guys itong aking uh, unan guys. Kasi nga ang tagal na rito. After ko nga pala guys magpalit ng aking uh, punda nitong unan is tinanggal ko naman guys ang aking Christmas tree kasi anong pizza na guys hindi ko pa siya natatanggal kasi nga wala akong panahon guys. Sobrang busy ko na tao kasi pag day off ko guys natutulog lang ako tapos nag-school pa ako sa online. So wala talaga akong time. So buti na lang yun guys dahil holiday, wala ata kaming pasok bukas. So it's my time para tanggalin na ito, itago naman natin at ibabalik na lang natin pag malapit na itong ating uh, December, mga ber ber ber, diba? So after ko nga pala guys matanggal is nagpunas naman ako dito kasi ang alikabok sobra. So may tinanggal na ako dito guys na sticker, sobrang tagal na yan guys. Paglipat ko dito, andyan na yan guys. So after ko pala guys maglinis, ganito na guys ang itsura ng aking kwarto. O, diba? Ang ganda, nakaka-relax guys. Sobrang ganda ng aking kwarto ngayon. As in, napawaw na lang ako sa sarili ko. Sabi ko, kaya ko palang ayusin kasi minsan tatamad-tamad talaga ako guys. Kasi pag uwi ko ng bahay, matutulog agad, higa na, tapos yun lang. So ngayon dahil mayroon akong pagkakataon at wala masyadong project tayo sa school, so ito guys ang aking ginawa today. Naglinis lang ako, inayos ko ang aking kwarto. Di ba ang ganda? See guys, panoorin nyo guys kung paano gumanda ang aking kwarto. So manood na lang muna kayo guys.
After ko pala guys ma-arrange ang aking kwarto at after ko maglinis sa lahat-lahat, nag-relax naman ako guys. Nanood muna ako ng Netflix. So natapos ko talaga guys ang isang movie nitong action na pinanood ko. Sobrang ganda. After ko naman guys manood is naligo naman ako guys kasi nga kailangan fresh tayo lagi, di ba? Kailangan lagi tayong mabango, mabango, mabango kahit nasa bahay lang. Then after ko naman guys maligo is kumain naman pa ako guys. So buti na lang ang aking uh, ka-flatmate dito guys is nagluto siya ng adobong pusit. So nanghingi na lang ako sa kanya and ganun talaga guys, diba? Sharing is caring sabi nga nila, diba? Yun ang kasabihan. So yun guys, ang ulam niya, adobong pusit, ang daming sabaw. So favorite ko ang sabaw. So yun guys, tara kain muna tayo. Ito na pala guys ang aking mga nilabhan. Ayan, naisampay ko na siya. Thank you so much for watching guys. Please don't forget to like, share, comment, and follow. Arwin Golani.